Ang Matthew 15:11 to 20 at Mark chapter 7 verse 15 to 19 ay palaging ginagamit ng mga nagtuturo na ang baboy at lahat ng mga karumaldumal ay nilinis na raw ni Kristo at maaari na raw itong kainin ayon sa kanilang pag-unawa sa talata. Kaya sa videong ito ay ilalahad natin ang apat na pinakamatibay na ebidensya na ang mga talatang ito ay hindi nagpapatunay na ang baboy at lahat ng mga karumaldumal ay maaari ng kainin sang-ayon sa konteksto ng talata. Unang ebidensya, hindi karumaldumal ang pinag-uusapan sa talata. Ayon sa Mark chapter 7 verse 2, ganito ang ating mababasa.
At kanilang nangakita ang ilan sa kanyang mga alagad na nagsisikain ng kanilang tinapay ng mga kamay na marurumi. Sa makatwid bagay mga kamay na hindi hinugasan.
Sang-ayon sa talata, ang kinain ng mga alagad ay tinapay, hindi baboy o mga karumaldumal. Pangalawang ebidensya, hindi pinag-uusapan sa talata kung dapat bang kainin ang baboy at ang mga karumaldumal na hayop. Ang sinabi ni Kristo na hindi ang pumapasok sa bibig ang siyang nagpaparumi sa tao, kundi ang lumalabas, ay sagot sa isyo na ibinangon ng mga Parisiyo at Eskriba. At ano naman ang isyong iyon? Ito ba ay patungkol sa mga karumaldumal na hayop? Hindi po. Ito ay patungkol sa tinapay na kinain ng mga alagad na hindi naghugas ng kamay.
At kanilang nangakita ang ilan sa kanyang mga alagad na nagsisikain ng kanilang tinapay.
Maliwanag ang pinag-uusapan sa talata ay ang isyu patungkol sa pagkain ng tinapay ng mga alagad na hindi naghugas ng kamay. Kaya, yung sagot ni Kristo ay walang kinalaman sa mga karumaldumal na mga hayop. Ikatatlong ebidensya, mga kapatid. Nung sinabi ni Kristo, hindi ang pumapasok sa bibig ang nagpaparumi sa tao, kundi ang lumalabas, ay hindi ito naunawaan ni Apostol Pedro. Kaya tinanong niya si Kristo kung maaari bang ipaliwanag niya sa kanila kung ano ang kahulugan ng kanyang sinabi.
Sumagot naman si Pedro at sinabi sa kanya, "Ipaliwanag mo sa amin ang talinhaga." At sinabi niya, "Pati ba naman kayo'y wala pa ring pangunawa? Hindi pa ba ninyo nalalaman na ang anumang pumapasok sa bibig ay tumutuloy sa tiyan at inilalabas sa daanan ng dumi? Ngunit ang mga bagay na lumalabas sa bibig ay nagmumula sa puso at siyang nagpaparumi sa tao."
Maraming taon ang dumaan matapos ipinaliwanag ni Kristo ang kahulugan ng kanyang sinabi dito sa Matthew chapter 15 at Mark chapter 7 at pinakitaan si Apostol Pedro ng isang pangitain na mababasa natin sa Gawa 10. At sa talatang 14, inihayag ni Pedro na kailanman, ibig sabihin mula pagkabata hanggang Mark chapter 7 at hanggang Acts chapter 10 ay hindi siya kumain ng mga marurumi at karumaldumal na mga hayop.
Isipin niyo po ito, mga kapatid. Kung ang pagkakaunawa ni Apostol Pedro sa sinabi ni Kristo sa Mark chapter 7, kagaya ng pangunawa ng mga tao ngayon na kumakain ng baboy, abay, walang duda na si Pedro ay kumain na ng baboy at mga karumaldumal. Pero hindi ganon ang pagkakaunawa ni Pedro sa sinabi ni Kristo sa naturang talata. Kaya kaming mga Adventist at si Apostol Pedro ay pareho ang pagkakaunawa sa sinabi ni Kristo. Pang-apat at ang pinakamatibay na ebidensya na kailanman ay hindi tinuro ni Kristo na ang mga karumaldumal ay maaari ng kainin. Si Kristo mismo ang nagpaliwanag sa kanyang sinabi. Ito ay mababasa natin sa Matthew chapter 15 verse 20.
Mateo 15:20. Ito ang mga bagay na nagpaparumi sa tao, ngunit ang kumain ng hindi nanghugas ng kamay ay hindi nagpaparumi sa tao.
Pansinin mo po ito, mga kapatid. Kung ang sinabi ni Kristo na hindi ang pumapasok ang nagpaparumi sa tao, kundi ang mga lumalabas ay tumutukoy sa karumaldumal na mga hayop, edi dapat ganito ang paliwanag ni Kristo sa talata. Ito ang mga bagay na nagpaparumi sa tao. Ngunit ang kumain ng baboy at lahat ng karumaldumal ay hindi nagpaparumi sa tao. Ngunit hindi ganyan ang argumento ni Kristo patungkol sa kanyang sinabi. Kaya yung paliwanag ng mga nagtuturo na pwede nang kainin ang baboy at lahat ng karumaldumal gamit ang talatang ito ay iba sa paliwanag ni Kristo. Kaya, ikaw na nanonood ngayon, kaninong paliwanag ang paniniwalaan mo? Ang paliwanag ng mga mangangaral na ito o ang paliwanag ng ating Panginoong Hesus Kristo mismo?